Magandang araw. Ako ay maagang gumising dahil titinda na naman ako. Eto na pala. Luto muna ako almusal. Ayan, tokwa. Ginisang broccoli tsaka pechay. Tapos ito yung paninda ko. Corn dog, siomai, siomai. Naka-ready na yung food cart. Ayan. Ayan yung food cart. Nilinis ko na yung mga food pan. Magsasalang na ako ng siomai. Isasalang ko na siya. Naghugas ako kamay. Kailangan ko kasi siyang paghiwalayin para maganda yung luto niya. Ay! Mm. Para din magkasya siya sa food pan. Yung si Francis, di-deliver na din. Ayan. Kahapon di kami nakatinda kasi brown out, tapos ano pa, maghapon yung ulan talaga. Yung tokwa, pinapa-toasted toasted ko lang. Isa, ay, isalang ko. Isasalang ko na siya dito. Kuha ko takip. Nasaan na yung takip niya? Ayun yung takip. Yun o. Mga sinampay. Bago nag-brown out kinabukasan, nakapaglaba na ako. Ayun. Buti kamo hindi pa umuulan. Pero makulimlim. Mukhang uulan pa rin to. Hala, wala. Bakit ayaw umandar? Baka pinatay. Hala, wala na ba akong gas? Hmm? Ayun. Umandar na siya. Andiyan na yung tokwa. Pag umaga talaga. Pag umaga talaga busy. Oo, busy. Gawa almusal, tapos ano lang pa yan, si Sian gising na. Gusto pa niyan, yakap sa umaga. Siyempre bata pa eh. Six years old. Magsi-seven na yun siya sa November five. Yung kawali na yan, ano yan, para yan sa itlog niya. <laughs> Ang sarap ng toasted na ano, tokwa. Tapos, gagawa ko ng pangtanghalian na namin ulam. Ganyan din ba kayo ka-busy pag umaga? Ay, yung itlog.
Ayoko nang masyadong overcook. Kaya kukunin ko na yung itlog. Wait lang. Oh, kasi masarap yung medyo malasado lang. Oh. Pagkatapos niyan, gagawa ko corn dog. Ito yung ulam na tanghali. Yan, tapos yan. Isda. Check ko muna yung sili. Ay, wala na akong sili. Kailangan ko na naman gumawa. Pero nasaan yung sili ko? Ay, hindi ata naisama. Ay, ito. Alam nyo ba, forty, forty-six na to. Ay, parang ah, lumalabas na isa yung tres. Ay, Diyos ko po. Ah, tutubuin ko sa siomai. Ah, ay! Ilagay ko na yung ano. Ay! Naku, ito pa pala. Iaano ko pa pala sa kanin. Ito lang guys, ah. Ah. Ay! Diyos ko po, apoy! Tapos na maglilinis ako. Iyan ko muna yung kanin. Diba? Siyempre, sayang yan. Linis. Dami talagang gawain pagka kapag ka, ano, umaga. Yan. Sama-sama ko muna sila. Sama-sama. Naka-ready na rin pala yung aking cheese para sa aking cheese ball.
Ah. Pero kulang pa siya, kaya maghihiwa pa ako. Ito yung cheese. Morning! Ayan siya, oh. Mm. Siyempre, magbe-baby-baby time. Mm, morning! Ay! Luto muna si mama na. Iyod-iyod na. Mm. Mm. Ayan na. Ay, nasusunog. Musok na. Ganyan. Pag umaga. Ay. Su! Kumukulo na yung ano, oh. Almusal na ako niyan. Ah, ito. Ganito yung ano. Kailangan ko na siyang i-open. Tapos, gagawa na ako. Diba ganyan? Ito yung cheese ball. Masarap tong klase na cheese eh. Diba pinunasan ko na yun eh. Buksan natin kasi baka nag-moist. Ayan. Ayan, maluluto na naman yung tokwa, diba? Busy talaga ako pag umaga. Sasahog ko yun sa gulay. <laughs> Pero naluto na yung gulay. Ano na lang, ilalagay ko na, ihabol ko na lang, ipatong ko na lang sa ibabaw. Sarap talaga siya pag toasted. Hmm. Kailangan makatinda na ako ng ten or nine. Ganyan. Tapos, ayan. Dito na naman tayo haharap. Ganyan lang siya, guys.
Pandagdag, idadagdag ko lang to. Kasi meron pa natira, diba? Gutom na ako. Ayan. Ganun lang. Kita niyo ba? Ganyan lang. Ganyan kabisi ang aking umaga. So, thank you for your watching. Don't forget to subscribe. Wow, English yarn. Mm-mm. Mm. Ganyan kabisi. Bye!